First.
Hello mga mamshi sa Japan! Good morning! Pasensya na po kayo sa boses ko. Until now, meron pa rin po akong sipon. Kaya naman, ngongo pa rin po tayo ngayon. Etong araw nga po pala, nitong Lunes. Hapon na po ito. Di bale, sasalubungin namin si ate galing sa school. Naglakad lang kami ni Bunso para naman makalabas-labas ng kaunti. Para ba maka-unwind din ba? Nakaka-relax din naman kapag nakakalabas din. Hindi yung puro kami nasa bahay lang. At baka nagsasawa na rin kayo? Wag naman po sana. Na andito nga po pala kami sa Koen or park kung saan malapit ito sa bahay. Meron nga pala ditong temple. At dito rin nga pala ginaganap yung festival ng mga kabayo, kung tawagin Omanto Festival. Ang makakagawa lang daw nito, mga lalaking matatapang lang daw. Tapos nakasuot sila ng traditional na Japanese festival jacket. Pagkatapos nakasuot sila ng ninja na sapatos, kung tawagin tabi. At ipapakita nila sa mga nanonood yung tapang nila habang tumatakbo sila, nakasama nila yung kabayo na tumatakbo rin. Nung nagkakaroon nga dito ng festival, nung nanonood kami, nakakatakot, pero nakakatuwang panoorin. Sabi pa nga, ang Omanto Festival, kilala daw ito sa buong Japan. Ginaganap nga pala ito kapag September thirty to October one. At eto nga, kumukuha nga pala si Bunso ng Totoro. Alam niyo ba yung movie na yon? Di bale, Japanese movie nga pala yon sa mga hindi nakakaalam. At eto si Bunso, eto naman ang trip niya. Binabalatan yung mga puno.
What are you doing?
Why you walk?
Big tree. Yeah, big trees.
Why you exercise in the jungle?
Oh, can you hug, hug this one? Hold other one, my hands. Did you see my hands? Oh, we hugged the tree.
O di ba niyakap ang puno? Di bale, hinahayaan ko lang si Bunso para kasi nag-e-explore din siya. At dahil wala pa nga si ate, naupo muna ako dito. Ang sarap din kasi mag-relax sa mga gantong lugar. Parang nakakawala ng stress, pagod. Matatawag kong it's a blessing.
Hi!
<laughs>
Huh? Spider!
Spider? Yung mga oras nga palang yan, malapit na si ate. Kaya naman sinisilip-silip ko na siya dun sa kanto. Yung pwesto kasi namin, malapit lang kung saan matatanaw namin si ate. At eto nga si Bunso, tumayo na dito kung saan ako nakaupo. Nagsasalita pa ako dyan pero nag-voice over naman ako. Pinapakita ko yung boshi ko or yung sombrero ko, luma na kasi. At eto nga, dumating na nga pala si ate. Kaya naman bumaba na kami. Nung nakita nga namin si ate, meron nga pala siyang kasama. Kaya naman hindi kami pinapansin.
Ayun nga sila oh, naglalakad. Hinayaan ko na lang muna. Alam ko naman pupuntahan din niya kami dahil wala naman tao sa bahay. At habang hinihintay nga namin siya, nag-aya si Bunso dito sa playground. Gusto daw niya maglaro o matulog. At ayun nga, maya-maya, andyan na rin si ate. Sumunod na rin siya sa amin. Di bale, binigyan ko sila ng ilang oras, makapaglaro man lang. Lalo na si Bunso, kasi nasa bahay lang. Kung napanood niyo yung isang vlog ko na nabanggit ko doon na natanggal na si Bunso sa Hoiken o sa daycare. Kaya naman ako, hindi na ako nakakapasok sa part-time job ko kasi nga wala na magbabantay kay Bunso. Kahit gustuhin ko man pumasok, wala naman magbabantay. Kaya baka next year na lang. Kasi next year, papasok na uli si Bunso sa Yoche naman o sa kindergarten. At bago ko nga pala makalimutan, shout out nga pala kay Donic Santua at happy birthday na rin. Natapos na nga maglaro si Bunso at si ate, umuwi na rin kami niyan. At ayun nga, alam kong marami tayong pagsubok sa buhay o mga challenge sa buhay. Pero naniniwala ako na lahat ng pinagdadaanan natin, preparasyon niyaan sa susunod na mangyayari sa atin. Minsan nga, yung grabe yung problema mo, pagkatapos noon, kapag napagtagumpayan mo yung problemang yon, marirealize mo na lang na, ah, kaya pala nangyari to sa akin kasi ganito. May plano pala ang Lord sa akin. Kaya naman kung may problema ka ngayon na grabe, ibig sabihin, merong nakahandang magandang plano ang Lord sa'yo. Kaya naman, huwag tayong give up. Pwede tayong magpahinga, pero walang susuko. At huwag kakalimutan magtiwala sa Lord. Yun lang po. Salamat!